Magluluto tayo ng repolyo na may... Ay, ano yung luluto?
Ba, nagluluto ka, hindi mo alam lulutuin mo.
Nagluluto raw kami ng repolyo na may ampalaya.
Hindi na may ampalaya.
<laughs> May itlog.
Lagyan mo peanut.
Ah, nalagyan daw ng peanut. Nalagyan ng mga kasama ko dito sa mga naloloko na yata sa pag-grills ah.
Ba, yung
Magaling kang kupal ka.
yung nagluluto doon ako na
Special, may chicharon kami. Ayan. Special, chicharon baboy from Canada. Anak ng puta, Canada pa. Lagyan ng patis. Ayan ang patis. Ah, ayan.
Ilang kilo kaya ito nilagay doon?
Ayan po yung tinapa. Ay, tinapa. Ayan. Ang dami. Lalagay na natin ang ampalayang ligaw. Ayan. Uy, pati camera, nalagyan na ng ampalaya. Ang dami. Ayan.
Kala mo konti lang yan.
Ihahalo natin ang medyo malagihay. Nakatatakpan natin ang medyo malagihay din. Kaya ang pagkakaluto nito, malagihay din. Haluin lang natin ng konti. Pagkahalo, takpan natin ng mga... Ayan, takpan natin ngayon. Ayun. Maganda ng kaserola.
Mainit pa, hindi ka na.
Lagyan natin itlog.
Malapit na kumali. Ha?
Lagyan ng itlog.
Ano?
Ano itlog na ba tayo tumulo? Ayun, tumulo din.
Eh, malapit na mag-ano eh.
Malapit na ma-dispose. Ayan. At may tuyo pang ilang piraso. Ayan, o. Tuyo. Ayan. Tuyo. Okay, buksan. Ayun, sarap. Luto na yan. Kulong-kulo na. Ayan, ang tuyo namin, sunog na rin. Ayan, nag-take out yung kasama namin papuntang planta. <laughs> Uy, adobo. Ayan, ang mga ulam namin ngayon.
Tuyo. Favorite daw ang tuyo.
Saka tuyo. Ayan, tuyo. Ampalaya, adobo, chicharon babi,
Lasa mo pa yan.
Eh,
at kanin.
Oh, ate. Oh, sige.
may kanin dito.
Tara, Dante, kain na. Pag naubos sila kaya, bibigyan ko pa ng papaswerte.
Kasi yung sandok mo sa gulay.
Yes, Korea.
Si Reyna, eh, isang hiwa lang ng kanyan, ayos na yun.
Kain po tayo.
Nung, nung high school ako, naabutan ko ba ito, ang ganito?
Ito yan ang ulam namin.
Piso.
Piso isa.
Mm. Pero ng piso noon, ang equivalent, alam mo magkano? Sampung piso.
Ah.
Ang